Dalawang mahalagang batas ang nilagdaan ngayong araw ni Pangulo Ferdinand R. Marcos Jr. kabilang ang maagang pamimigay ng benepisyo sa ilalim ng Centenarians Act para sa mga senior citizen at ang pagpapalakas at pagtataguyod ng mga produkto at serbisyong Tatak Pinoy sa buong mundo. Yan ang ulat ni Alan Francisco.
82 years old na si Lola Corazon at natutuwa siyang mabalitaan na pinirmahan na ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang batas na nagpapalawig sa Centenarians Act of 2016 sa ilalim ng Republic Act No. 11982. Ibig sabihin, kung dati ay makukuha ang 100,000 pesos sa mga lolo't lola na abot sa 100 taong gulang, ngayon, oras na maipatupad na ang batas, mapaaga na itong mapakikinabangan ng mga senior citizens simula 80 years old pataas. Pagdating ng 80 years old, makatatanggap na ng 10,000 pesos ang isang Pilipino. Dagdag na 10,000 pagsapit ng 85, gayon din kapag 90 years old na at 95 na. Habang pag-abot ng 100 years old, kompleto niyang makukuha ang 100,000 pesos.
Naku, napakaswerte ko naman. Ano ho?
Dahil?
Dahil mabibigyan ako ng <laughs> pampabili ng mga pagkain. No?
So ano po nararamdaman nyo ngayon?
Ay, masayang masaya. <laughs>
Ang 77 years old namang si Lola Winifrida, bukod sa pagmamahal sa kanyang pamilya, gagawin aniya ang lahat ng pag-aalaga sa sarili para umabot sa 8 years old at sa mga susunod pang edad para sa benepisyo.
Di mabuti, salamat.
Dahil?
Dahil makakatanggap ng ganun kalaki. <laughs> Siyempre kasi ito, may maintenance ako.
Oo.
Nag-iisa na lang ako sa bahay. Yung ganun.
Nakakatulong ba yun?
Makakatulong na ako ito.
Oo.
Pang ano, pagkain, ganun.
Sa talumpati ni Pangulong Marcos sa Malacañang kanina, sinabi niya na ang pagpapalawig ng Centenarians Act ay pagkilala sa mga nakatatandang Pilipino.
Under the new law, Filipinos upon reaching the age of 80 shall receive a cash gift of 10,000 pesos in every 5 years thereafter, and upon reaching the age of 85, 90, and until 95.
Aminado si Pangulong Marcos na hindi lang ang cash assistance na ito ang deserved matanggap ng mga senior citizens, kundi ang iba pang mga tulong ng gobyerno sa pangkalahatan.
There were already close to 10 million seniors 2 years ago. And there are many of us here who have already crossed that Rubicon line. That's why we might be suspected of having passed this bill for ourselves in preparation for our dotage.
But as this demographic enlarges, the societal facilities that attend to them should be expanded as well.
Bukod sa mga senior citizens, ikinatuwa rin ng mga senador ang paglagda ni Pangulong Marcos sa nasabing batas. Ayon kay Senator Bong Revilla, tiyak na maraming mga lolo at lola natin ang makikinabang rito.
Alam naman natin yung ating mga lola at lolo, sila yung kumbaga nag-aalaga sa ating mga nagtatrabaho ngayon, malaking utang na loob natin sa kanila.
Pinuri rin ni Senator Sherwin Gatchalian ang paglawak ng saklaw ng Centenarians Act sapagkat mas makapagbibigay aniya ito ng pagkilala sa kontribusyon ng ating mga nakatatandang Pilipino. Isang patunay aniya ang pagsasabatas nito sa kanilang pagsuporta sa kabuhayan ng mga kababayan nating senior citizens. Samantala, pinirmahan din ni President Marcos ang Republic Act No. 11981 o ang Tatak Pinoy Act. Sa ilalim ng batas na ito, palalakasin ang pagtutulungan ng gobyerno at pribadong sektor sa pagtataguyod ng mga produkto at serbisyong Tatak Pinoy sa buong mundo. Ayon kay Pangulong Marcos, higit sa branding, ang Tatak Pinoy ay pagbibigay insentibo sa pagbili ng mga local products.
It is about creating products and services of the highest quality because Tatak Pinoy is also about excellence. And as a seal of great workmanship, it must only be applied to those that meet this high standard. And as such, we shall give preference and priority to our products.
Ayon kay Senator Sonny Angara, na principal author ng bill, magandang hakbang ito dahil layo ng Tatak Pinoy na mapatatag ang ekonomiya sa pamamagitan ng mas malakas na koordinasyon ng gobyerno at pribadong sektor. Alan Francisco para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.